Tuwing mahal na araw, isang kakaibang penitente ang isinasagawa sa baryo ng San Mateo. Hindi ito gaya ng karaniwang mga penitensya. Hindi ito saksi sa mga taong nagpapako o nagpapahampas ng latigo. Sa halip, isang nilalang na tinatawag nilang ang walang mukha ang lumalabas sa kalye tuwing alas dos ng hapon. Balot ito ng itim na telang may bahid ng dugo. May krus sa likod na gawa sa mga tuyong sanga ng puno ng kamagong. Ngunit ang pinaka nakakakilabot, wala itong mukha. Sa halip may nakabukang butas lamang. Tila isang walang hanggang hukay na humihigop ng liwanag. Ayon sa matatanda, hindi ito basta penitensya. Isa itong kaluluwang hindi tinanggap sa langit ni impyerno, sapagkat pinatay nito ang sarili matapos makapatay ng isang bata. Isang batang di umano'y nanood lang noon sa prosesyon. Mula noon, taon-taon tuwing mahal na araw, may isang batang nawawala. At sabi nila, laging huling nakitang sumusunod sa walang mukha. Si Enzo, siyam na taong gulang, ay mahilig sa mga kakaibang kwento. Kaya kahit bawal na lumabas kapag alas dos ng hapon, sumilip pa rin siya mula sa bintana. Doon niya unang nakita ang penitensyang binabalot ng itim at walang mukha. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tila may puwersang humihila sa kanya palabas ng bahay. "Enzo, huwag kang lalabas," sigaw ng lola niya. Pero huli na. Nakalabas na siya sa gate at sinusundan ang penitensya. Habang palayo ito ng palayo sa prosesyon, sa kakahuyan na ang direksyon nito. Napansin ng mga tao, wala na si Enzo. Nagsimula ang kaguluhan. Nang abutan siya ng kanyang ina sa gilid ng kagubatan, nakita niyang hawak-hawak na ng penitensya ang kamay ng anak niya. Dahan-dahan itong nililingon ni Enzo. At sa pagkakataong yon, nagpakita ito ng mukha. Mukha ni Enzo mismo. Ngunit walang mata, walang bibig, at puro dugo.
Pagkalipas ng ilang linggo mula nang mawala si Enzo, mistulang nilamon ng takot ang buong baryo ng San Mateo. Bawal na muling lumabas ang mga bata tuwing hapon. Kahit ang mga matatanda, nananatili sa loob ng bahay kapag sasapit ang alas dos. Ngunit isang gabi, nakita si Aling Maria, isang matandang nakatira sa dulo ng kalsada. Napalakad-lakad sa gitna ng kalsada habang umiiyak. Ang penitensyang yun, hindi yan galing sa Diyos, sabi niya habang hawak-hawak ang isang luma at nanilaw na litrato ng isang batang lalaki. May utang na loob kayong lahat na malaman ang katotohanan. Ayon kay Aling Maria, noong kabataan niya, may isang batang lalaki na sumali sa prosesyon. Mabait, masayahin. Ngunit isang gabi, bago ang mahal na araw, naghilamos siya sa balon. At nang tignan niya ang sarili niya sa tubig, wala na siyang mukha. Nagpatingin sila sa albularyo, ngunit walang nakitang sakit. Sa takot ng magulang, ikinulong ang bata sa silong ng bahay hanggang matapos ang Semana Santa. Ngunit kinabukasan, wala na siya. Tanging dugo at basag na salamin ang naiwan sa silong. Siya ang naging unang walang mukha, bulong ni Aling Maria. At mula noon, kada pitong taon, may kinukuha siyang bagong katawan. Bata, inosente at madaling malinlang. Doon napagtanto ng mga taga-baryo, ito na ang ikapitong taon. Sa kabilang dako, isang gabi habang umiiyak ang ina ni Enzo sa kanyang kwarto, may narinig siyang kaluskos sa bubong. Namatay ang ilaw. Pagbalik ng kuryente, may nakasulat sa salamin ng kanyang aparador gamit ang dugong kulay itim. Isa na siya sa amin. Sa paghahanap ng sagot, bumalik ang ina ni Enzo sa likod ng bahay. Naroon ang balon, matagal nang tinabunan ng damo at lupa. Ngunit may kakaibang amoy na umaalingasaw mula roon. Amoy kalansay na nilunod sa dugo. Sa paglapit niya, may narinig siyang kaluskos. Tila may gumagapang mula sa loob ng balon.
Nanay, tulungan mo ko. Boses iyon ni Enzo. Napaatras siya sa gulat. Pero di siya makatakbo. Parang may humawak sa kanyang paa. Isang malamig na hangin ang pumaligid sa kanya. Kasabay ng paglalim ng balon na tila humihigop ng liwanag sa paligid. Maya-maya, may dumating na matandang lalaki na albularyo ng baryo. Alam kong pupunta ka rito, sabi nito. Ang balon na yan ay hindi lang imbakan ng tubig. Isa itong lagusan. Isang bukas na pinto patungo sa mundo ng mga kaluluwang hindi matahimik. Bakit nandito si Enzo? Nasaan siya? Umiiyak na tanong ng ina. Hindi lang siya. Marami na silang nakuha. Pero hindi basta pwedeng ibalik ang mga nilamon ng pinto. Kailangan ng kapalit. At minsan, hindi katawan ang kapalit, kundi alaala. Sinilip ng ina ang loob ng balon. Sa kadiliman, may nakita siya mga matang nakatitig sa kanya. Pawang mata ng mga bata. Nakangiti, ngunit walang buhay. At naroon si Enzo, nakatayo sa gitna ng anino, umiiyak. Nay, umuwi ka na. Baka mahuli ka pa nila. At muling nagsara ang balon. Wala na si Enzo, wala na ang boses. Ngunit sa puso ng ina, alam niyang buhay pa ang anak niya. Hindi sa mundo ng mga buhay, kundi sa mundo ng mga penitensyang nawalan ng mukha. Pagkatapos ng insidenteng yon sa balon, nagsimula ng mabaliw ang ina ni Enzo. Gabi-gabi, may naririnig siya mga yabag ng bata sa kisame. May mga aninong dumadaan sa gilid ng kanyang paningin. At mga batang tumatawa sa labas ng bintana kahit alas dos ng madaling araw. Sa buong baryo, isa-isang nagkakasakit ang mga bata. Lagnat, pagkabaliw, at ang pinakakakaiba, lahat sila ay nananaginip ng parehong bagay. Isang prosesyon ng mga batang walang mukha. Dahan-dahang lumalakad sa kakahuyan habang dala ang krus na gawa sa buto.
Dinala ng ina ni Enzo ang kanyang pagdududa kay Aling Maria. Dito niya nalaman ang pinakamasaklap na sekreto. Ang mga batang yon ay hindi nawawala. Sila ang pinagmumulan ng susunod na walang mukha. Ayon sa matanda, ang sumpa ay hindi basta kwentong bayan. Ito ay isang kasunduang nilagdaan ng ninuno ng baryo sa isang nilalang mula sa ilalim ng lupa. Kapalit ng kasaganahan at katahimikan, tuwing ikapitong taon ay may mag-aalay sila ng isang kaluluwang inosente. Ngunit isang taon, tumanggi ang pamilya ng batang inaalay. Sa halip, ang batang yon ay kinuha sa pwersahan, pinatay at itinapon sa balon. Mula noon, ang nilalang ay hindi na kontento sa isang kaluluwa. Gumagawa na ito ng sarili nitong penitensya. Mga batang ginagamit niyang sisidlan, nilalang na hindi na makabalik sa dati nilang anyo. At ang pinuno ng mga batang ito, si Enzo. Mahal na araw, tahimik ang baryo, halos walang tao sa lansangan. Pero may mga kandilang nakasindi sa gilid ng kalsada. Parang may prosesyon. Sa kalagitnaan ng gabi, tumambad sa lahat ang pinaka nakakakilabot na tanawin. Isang prosesyon ng mga bata. Mga bata mula sa iba't ibang taon. Parehong nawala sa panahon ng penitensya. Lahat sila ay nakaitim. May krus sa likod at walang mukha. Nangunguna sa hanay si Enzo. Ngunit ngayon ay mas matangkad na, mas malakas at may hawak na itim na kampana. Lumapit ang ina ni Enzo, umiiyak. "Enzo anak, ako ito, umuwi ka na." Tumigil ang bata. Dahan-dahang iniabot ang kanyang kamay sa ina. Ngunit nang magdikit ang kanilang palad, biglang dumilim ang paligid. Isang matinis na sigaw ang pumunit sa hangin.
Ang ina ni Enzo ay sinakmal ng anino at sa isang iglap, pinalibutan siya ng mga batang penitente. Ikaw na ang susunod, bulong nila sabay-sabay. Ngunit bago siya tuluyang lamunin ng dilim, may liwanag na sumiklab mula sa kanyang dibdib. Ang lumang kwintas ni Enzo na matagal na niyang suot-suot bilang alaala. Nagtalsikan ang mga anino. Lahat ay napaatras. Napasigaw si Enzo ng malakas. At sa unang pagkakataon, lumabas ang kanyang tunay na mukha. Isang batang nagdurusa, humihingi ng tawad. Ngunit huli na. Bumukas ang lupa at sa gitna ng usok, isang nilalang na ubod ng itim. May limang mata at bunganga sa dibdib ang lumitaw at sumigaw. Ang kasunduan ay di matatapos hanggang may bata, may penitensya. Muling isinara ng nilalang ang daan, isinara ang balon at nawala ang mga bata. Ilang taon ang lumipas, tahimik na muli ang baryo ng San Mateo. Wala nang prosesyon, wala nang penitensya. Ngunit isang araw, may batang nakita sa palengke. Nakangiti, nakasombrero, at wala ang kanyang mukha. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.